Magandang umaga mga kabayan. Andito kami sa pamilihan na groceries na pinamamalingkihan namin sa aming tindahan. Ngayon ay magbabagong taon ay kailangang marami tayong paninda sa ating tindahan. Inumin, mga kagabitang kailangan ng mga pamilya sa gabi kasi kalimitan sa kanila pag gabi na, saka pa lang nabili mga kulang na mga pagkain gaya ng mantika, toyo o mga pansahog sa darating na bagong taon. Lalo na yung mga chichirya na mga mahilig yung mga bata habang naghihintay ng oras ng alas 12. Kaya tapos na kami namili ng pantindahan. Pero nag-additional pa kami para sa ihahanda namin sa pagsalubong sa bagong taon. Kaya siyempre alam naman natin mga hinahanda, yung matatamis na mga pagkain at yung mga spaghetti, pansit, sinukmani, puto, o kung ano paman. Kasi tuwing bagong taon ay parang nag-uubusan ng pera sa paghanda ng mga tao. Kahit yung iba nga nangungutang, kahit sabihin bawal ang may utang sa bagong taon, ay pinipilit pa rin nila makapaghanda para laan sa pagsalubong ng bagong taon. Kaya tayo ay mamimili na rin. Kasi pag lumapit na ang araw at saka tayo namili, napakaraming tao dito sa grocery. Ang hirap magsiksikan, lalo na kapag mga 30, 31 na. Kaya ngayon pa lang, namili na kami para kung ano mang kulang ay kaunti na lang aming dadagdag. Sana ganun din kayo at maging masaya kayo ngayon sa pagsalubong ng bagong taon 2025. Eto nga, okay na daw ito sabi ng misis ko. Idadagdag na lang pag may kulang kasi baka wala na raw kaming budget.
Kaya ipapakwenta na namin. Ito na nga, tapos na akong mamili, mga kababayan. Ito na kami sa aming tindahan, munting tindahan. At ayan, karating na kami. At pakitulungan na lang, paki-subscribe, and share, and like sa aking video. Maraming salamat, mga kababayan, saan man kayo naroroon. Hanggang dito na lang. At Happy New Year sa inyong lahat. Sana'y maging mabuti at ligtas tayo lahat sa pagsalubong sa darating na bagong taon.